And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. So, narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang po, bakit may may lumalabas na parang ihi sa bulaklak ng aking partner kapag ginagamitan ko siya ng mga kamay? May nakapagsabi sa akin na kapag ang babae ay sobrang libog kapag siya ay nilabasan. Meron po bang katotohanan ang lahat na ito? Sana masagot nyo ang aking tanong. God bless po. So guys, yan po ang tanong ng ating isang subscriber na kapag ginagamitan daw niya ng mga ganito, ang kanyang partner ay meron pong lumalabas daw na parang ihi. So yan po ang kanyang katanungan at ito po'y aking sinaliksik dahil hindi ko po, hindi ko ito naranasan. So sinaliksik ko po ito. Pero disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medical. Maraming salamat po. So guys, ayon sa aking nakuhang impormasyon tungkol sa iyong katanungan, ang tawag sa sinasabi mong parang ihi na lumalabas habang kinakamay mo ang iyong partner, ito ay ang tawag dito ay ang female ejacul- ejaculation o squirting na tinatawag. May dalawang uri ng likido na maaaring mailabas. So, narito ang mga sumusunod na bagay na naiilabas ng isang babae. Number one, yung tinatawag na nga kanina binanggit ko, yung female ejaculate. Ito ay mas maputi o malabnaw, no? At mas malapot na galing sa Skene's glands na tinatawag o tinatawag ding female prostate sa babae. So, yan po yung una. At ito po yung karamihan na mga lumalabas, no? Ito po yung tinatawag na katas na sinasabi minsan o tamod. So, yan po yon. Ito yon. At yung pangalawa naman, ito ay yung tinatawag na squirting fluid naman ito. Tumalsik yung laway ko, pasensya na po.
Ito ang squirting fluid o squirt, no? Karaniwang mas maraming lumalabas at mas kahawig ng ihi. Dahil ito ay mula sa urinary bladder na tinatawag, pero hindi ganap itong ihi. Hindi po siya ihi na ganap. Bagamat may kaunting halo ng ihi. So ang ibig sabihin, kahit man siya uh, hindi ganap, ngunit may kaunting halong ihi dahil ito po'y nanggagaling nga mula sa urinary bladder na tinatawag. So yan po yung dalawang uh, tawag dito, yung likido na lumalabas mula sa babae kapag siya po ay nilabasan. So, ang tinatawag na, yung tinatawag na parang ihi, ito po ay hindi po nangyayari sa mga lahat na kababaihan. Hindi po ito nararanasan. Ngunit kapag ito po ay naranasan ng isang babae ayon sa aking pagsaliksik o mga pagtatanong, dahil alam din ng mga babae, ngunit hindi lang nararanasan dahil bihira po itong mararanasan, at kapag nara- naranasan ito ng babae, talagang para daw mababalik. Yan po ang uh, ibig sabihin, grabe daw ang kaligayahan na mararanasan ng isang babae kapag uh, naranasan niya itong tinatawag na parang ihi na lumabas kapag siya po ay nakaraos. So yan po yung aking uh, nakuhang impormasyon. Kaya siguro yung babae na ano niya is talagang ano, siguro ano na ano siya, naligayahan siguro siya dahil siguro malay natin tinatamaan yung tinatawag na G-spot, no? Kasi malapit lang din yun sa bukana at uh, tawag dito, ano, uh, na ano yon, nahahawakan o na nakikiskis ng ano, ng kamay kumbaga. So madali lang po siyang mano, kaya na-timingan lang talaga siguro na tumatama doon sa kanyang G-spot na tinatawag dahil malapit lang talaga sa bukana ng bulaklak, no? Kaya doon nangyayari na talagang yung babae ay nararanasan niya yung ganun ka grabe ng antas ng kaligayahan. So swerte po ng uh, partner kapag nadana, naranasan ng ano, dahil talagang mababaliw at hanap-hanapin daw yan ng isang babae dahil yun na nga, bihirang nangyayari at talagang grabe daw. Hindi ko man naranasan, pero talagang grabe daw ayon sa mga mga pagtatanong-tanong ko. So, hayan po guys, sana nakita mo ang vlog na ito at uh, nasagot ko ang iyong katanungan na kung ano ang uh, uh, ibig sabihin o meron man ito. So, meron pala talagang katotohanan. Pero yun na nga sinabi dito na hindi po siya ihi na ganap, ngunit meron pong halong ihi siya po. Yan po guys, sana uh, huwag po kayong magsawang manood sa vlog ni Ate Stella ninyo at hanggang sa susunod ang inyong lingkod. Maraming salamat. Bye-bye!